Po, parehas na kami nilalagnat. Saan yan? Tabi. Ayun na naman, kinakalikot yung bag ko. Kaya nakalimutan ko yung wallet kagabi eh. Yung wallet ko kagabi oh. <laughs> thirty-eight point seven po lagnat baby ko. Wow, ilaw. Ah, sige, hanap. Ilaw ka, bibili. Oh. <laughs> Alam pa kung saan itututok eh. Oh, ilaw, ilaw, bili. Ay, ilaw, ilaw, brown out. Oh, oh. <laughs>
Sa oras na ito ay wala kaming kaalam-alam na tataas pala ng sobra ang lagnat ni Baby Toby. Naglalaro pa kami that time kasi paborito niyang buklatin ang bag ko. Kaya last time umalis pala ako ng bahay na wala akong dalang wallet at wala akong dalang lisensya.
Ayun, sa baba, ayun.
Toby! Toby!
Hindi makagalaw, gawa ng towel.
Mm.
Ayaw pa gumalaw, gawa ng towel eh.
May lag- Oo, may lagnat ka.
Hmm, baba.
May lagnat ka. Oo. Huwag mo na malikot, ha? Huwag mo na malikot, ha?
Sa oras na yan, talagang bantay sarado namin siya ni Yamshi. Pati ang kanyang Wawadok ay hindi makatulog sa pagmamonitor ng kanyang temperature. Buti na lang meron kaming Wawadok na lagi nakasubaybay sa amin. Kasi first time namin to na lahat kami nilagnat. Actually, ako yung unang nilagnat tapos nahawa lang sa akin si Yamshi. Then sumunod na si Baby Toby.
<laughs> Oh, Milo, Milo.
Sabi ng lola niya, painumin daw namin si Toby ng Milo para at least maiba yung panlasa niya. First time niyang uminom ng Milo kasi hindi talaga namin siya pinapainom ng mga chocolate drinks.
Hmm? Sarap.
The best talaga na meron kaming Wawadok. Buti na lang nagustuhan ni Toby yung Milo. Medyo umaliwalas yung pakiramdam niya.
<laughs> Nagustuhan? Huh?
Punasan ko pa yan. Painumin muna natin yung gamot.
Maraming maraming salamat nga pala sa mahal ko dahil sobrang tutok na tutok siya sa amin ni Toby. Halos sabay-sabay kasi kaming nagkasakit pero tulungan pa rin kami ni Yamshi para kay Baby Toby. Mahal na mahal kasi namin niyang anak namin na yan. Kaya hinding hindi namin yan pwedeng pabayaan.
Palitan nga pala kami ni Yamshi kasi bilin na bilin sa amin ni Wawa Doc ay i-check ang temperature ni Baby Toby every thirty minutes. Kaya isinet ko yung timer ng cellphone ko ng every thirty minutes ay mag-a-alarm kasi baka makatulog kami parehas ni Yamshi nang hindi namin namamalayan temperature ni Toby.
The next day.
Dinala na nga pala namin si Baby Toby kay Doctor Ocampo sa Laguna Holy Family Hospital. seven o'clock ay nandun na kami para kami ang mauna. eight o'clock pa ang start ng clinic ng Doctor Ocampo. Buti na lang maagang dumating ang kanyang sekretary.
Uh.
Eto nga at pinahiram pa ng laruan si Baby Toby.
<laughs> Play, play pa, play. <laughs> Huh? <laughs> Yung isa, yung isa. Hindi pa yan. Sa huli yan.
Maraming maraming salamat nga pala sa napakagaling namin na pedya na si Doctor Ocampo. Iyak nang iyak si Baby Toby dahil hindi siya sanay ng ganito. Buti na lang mabait at matyaga talaga si Doctor Ocampo. Dahil kahit anong gawing pagwawala ni Baby Toby ay baliwala lang sa kanya. Toby anak, paglaki mo mapapanood mo ito. Sabi nga pala ni Doctor Ocampo, sa tingin niya ay tigdas hangin daw ito. Dahil clear naman daw ang lungs ni Toby gaya ng sabi ni Wawa Doc at hindi naman namamaga ang tonsil ni Baby. At ang sabi pa ni Doctor Ocampo ay parang may maliit na tumutubong ngipin si Baby Toby. Parang na-excite tuloy ako nung sinabi ni Doc na may tumutubong ngipin si Toby. Sabi nga pala ni Wawa Doc ay dalhin na namin si Toby kay Doctor Ocampo dahil hindi na siya kumpleto ng gamit. Saka una pa lang kay Doctor Ocampo na kami nagpapatingin. Kaya ganun na lang ang tiwala namin kay Doctor Ocampo.
A few moments later.
<laughs>
Hinigaan mo na ako.
Ano? Ah.
Hindi na sila makagamit ng ano.
Ah. Ah.
Oh!
Ah.
Asan si Mama?
<laughs>
Asan si Mama?
Wrestling mo, mama.
Ah!
Wrestling, wrestling. Ah.
Ah!
<laughs>
Oh, puta, Papa. Wrestling mo rin si Papa. Oh, bangon ka na, bangon na, bangon na. Aray ko.
Hmm, sweet, sweet naman. Huh? Huh?
Alay tayo, alay. Ma! Alay.
<laughs> Kiss mo na, mama. Kiss. Bili.
Ay!
Ah.
Hindi mo, alay mo.
Kiss mo, mama.
Alay daw, oy.
Bili.
Kiss mo, mama.
Yun. Ay, si tata.
Oy, alay, alay. <laughs>
<laughs> Alay, alay.
Ah! Wala, namatay ako.
<laughs> Namatay tuloy yan, tata.
Inalay mo kasi eh.
<laughs> Oh, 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 oh.
Anong gusto? Anong gusto?
Ano ang gagalingan ko na? Umayos ka pa nun? Oh, lagay mo sa bag, dali.
Pagkagaling nga pala namin ng ospital ay biglang nawala ang lagnat ni Toby. Kaya sumobra na naman ang kulit. Kaso ito nga ang virus na umatake sa amin ni Toby ay bigla-bigla na lang umaatake.
Eh.
Dito minamasahe siya ni Mami Yamshi para at least guminhawa yung kanyang pakiramdam. At ito na nga, nakatulog na ang dalawa kong mahal.
Four o'clock na ng madaling araw. Halinin lang kami ni Yamshi. Pero hindi pa ako nakatutulog kasi binabantayan ko si Toby. Ang lakas pag-ilig ni Yamshi. Sobrang pagod yan eh.
Hi mga teammates, today is September twenty-five at day four na ng aming baby Toby na nilalagnat. So babalik kami dun sa Holy Family para ipalab test si baby. Sana walang makitang virus or ano. Nakakatakot kasi uso ngayon dengue eh. Saka yung tigdas hangin.
Hmm. Toby. Toby. Baby. <laughs> Mm. Ah, hindi ko sila nasamahan mga ka-teammates. Isa lang daw ang pwedeng pumasok, si Mami Yamshi saka si Baby Toby. Ayun, kinukuha ng dugo si Toby. Oh, naiyak na ang baby ko.
Sa oras na ito, talagang pinanghihinaan ako ng loob, pero kailangan kong ipakita sa anak ko na kasama niya pa rin ako. Maigi na rin na makunan siya ng dugo para at least maagapan. Sa oras na ito ay nilalagyan namin ng baso na may yelo at tubig ang pantog ni Toby. Hindi kasi siya mapaihi dun sa urine bag na inilagay ko. Kailangan din kasi i-check yung ihi ni baby.
Kaya
Kaya ito, ang tagal naming inantay na umihi si Toby. Tinanggal na rin namin yung urine bag at sinubukan tong urine cup baka sakaling lumabas na yung wiwi ni Toby.
B.
Kaso naiilang yata dahil nakadisplay ang kanyang patutoy.
Yan mga ka-teammates, bali hanap muna tayo ng prutas para kay Toby. Sabi ni Wawa niya ay bumili daw kami ng saging saka yung apple. Yun, dito sa Sky Fruit Stall, meron silang torta dito.
This is the way that we got Unitop, Unitop, alam mo yun, doon.
Di sa Papasok. Court daw, court.
Diba, y- diba yun, may santo. Mas parang may daan dito. Ganun. Pagpala niya eh. Pagtanong mo lang.
<laughs>
Ganun mo.
Ha?
What?
<laughs> Nagpapet. <laughs> Nagsasalita pa eh. <laughs> Oh, oh. Oh. <laughs>
Bakit?
Sabi, lagay mo dito.
Tanga, baka nabasil ka.
Hmm. So, ano? Mm, kagaya ko kay Angel, no?
Nawa.
<laughs> Angel the second.
Iba naman yung ka-Angel B. Yung malalaki yung ka-Angel eh. Tapos may sugat-sugat. Yung akin wala.
Agapan mo
Sino nagregalo niyan? Ninong D J.
yung laruan ko.
<laughs> Oh, dako, dako.
Oh my God.
Wow, magaling na si baby. <laughs>
Day five na ngayon at lumabas na nga yung mga rashes ni baby.
Wow, magaling
Tama nga si Doctor Ocampo at si Wawa Doc, tigdas hangin nga ang dumapo kay Baby Toby. Ngayon naisip ko, magva-vlog ako hindi para sa kung ano. Gusto ko mapanood ni Baby Toby to hanggang sa paglaki niya, kung gaano namin siya kamahal at kung gaano kami kasaya nung dumating siya sa buhay namin. Pati na rin para maipakita sa inyo kung paano bumuo ng isang masaya at kompletong pamilya. The best talaga, pagtulong-tulong at sama-sama. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Maraming salamat dahil lagi nandyan ka.
Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel, Team T M Channel.